Sali na po!
Sali na po!
Kapistahan po ng simbahan ng San Juan de Letran, St. John the Lateran. Mother Church po ang tawag dyan. Ano ba ating binibigyan ng pasasalamat sa Diyos? Isang gusali? Hindi po. Kasi mismo sa Ebanghelyo, sabi ni Jesus, pwedeng masira itong temple na to. Pero sa 3 araw, ibabalik ko ulit, itatayo ko ulit. Sabi niya, paano? Eh pinag-usapan pala niya ang kanyang sariling katawan. At yung kanyang katawan na to, ayon kay San Pablo sa ikalawang pagbasa, tayo po ay miyembro ng katawan kasi tayo nabinyagan. At bilang kabahagi ng katawan na yan, sabi sa unang pagbasa, may dadaloy na tubig sa tagiliran. Eh di ba si Jesus, dumaloy ang hindi lang tubig, kundi ang dugo. Sa tagiliran niya, sinibat siya sa Kalbaryo. Ano ba ang dugo? Ano ba ang tubig? Kundi nagbibigay buhay. Tayo, kinatawan tayo ni Kristo. Kabahagi tayo ng katawan ni Kristo. We are the church, we are the body of Christ. Tayo ba'y nagbibigay buhay talaga? Araw-araw ba yan?